Kinumpirma ng social media influencer na si Jamie Bautista na matapos ang ilang taong pagsasama ay hiwalay na sila ni Anthony Leodones. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi niya ang buong saloobin hinggil sa kanilang breakup. Una kasing lumabas ang chismis hiwalay na sila nang nagkaroon ng cryptic post si Jamie ng "Not all stories have happy ending." Matapos ang mga haka-haka ng madlang netizens ay tuluyan na ngang kinumpirma ng social media influencer na hiwalay na sila ng asawa. "Anthony, we've been together for nine years at ayon yung mga pinakamasayang taon ng buhay ko. We were sixteen and eighteen nung nagkakilala tayo, eighteen ka naman at twenty ako nung mapagdesisyonan natin na magpakasal," pagbabahagi ni Jamie. Ani Jamie, noong mga panahon na yun ay wala silang pakialam sa kung ano ang mangyayari basta alam nilang mahal nila isa't isa at gusto nilang lagi na silang magkasama dahil naka-long distance relationship sila noon. Kaya kahit ayaw pa pumayag ng mga magulang natin, inilaban natin pareho. Magkasama tayo sa saya, sa lungkot, sa hirap, at sa ngayong guminhawa kahit papaano yung buhay natin, pagbabahagi pa ni Jamie. Sa tagal ng kanilang pagsasama ay marami na silang pinagdaanang laban at pagsubok na nagbigay aral sa kanilang dalawa. At isa na doon yung hindi pala pwede na puro mahal lang natin yung isa't isa, kailangan pala nag-grow din tayo pareho, saad ni Jamie. Pagpapatuloy niya, ang daming nangyari be. Akala ko kaya ko pa rin ipaglaban kahit anong pangit ang mangyari sa relasyon natin, akala ko kaya ko. Kwento pa niya, sinubukan naman nilang ayusin pero hindi niya namalayang nauubos na sila. Unti-unti tayong nauubos. Parang unti-unti hindi ko na nakikilala yung sarili ko. Aminado ako na nag-iba yung pakikitungo ko sa'yo, nag-iba yung ugali ko sa'yo at alam kong nasasaktan na rin kita. Dahil sa nangyari in the past, aminado akong nabawasan talaga yung pagmamahal ko sa'yo, hindi na kita kayang mahalin kung paano kita dapat mahalin at alam kong ang unfair nun dahil nakikita ko kung paano ka bumawi sa akin at paano mo pagsisihan yon, lahad ni Jamie. Para sa mga hindi aware, nagkaroon ng insidente noon kung saan nagloko si Anthony kay Jamie na inamin nila sa publiko. Inakala ng babaeng influencer na makakalimutan nila ito marahil hindi niya napansin na kahit napatawad na niya ang ginawa ni Anthony ay may epekto pa rin sa kanya. Siguro, kailangan ko muna rin talaga maghelpong, kailangan ko din ayusin yung sarili ko para na rin sa ikakabuti ng bawat isa. Gusto ko lang din sabihin na mag-ingat ka palagi, huwag mo pababayaan yung sarili mo, ani Jamie.
Nilinaw rin niya na maayos silang naghiwalay at walang involved na third party. Maayos po naming napag-usapan ito at parehas po naming napagdesisyonan ito, say ni Jamie. Pahabol pa niya, thank you sa lahat ng memories. Sumikat sina Jamie Bautista at Anthony Leodones dahil sa mga ibinabahagi nilang video sa Facebook.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!